Ito, meron tayong ano, uh, Mio Sporty. Dinala sa atin dito dahil kapag ka daw may inangkasan, namamatay, nawawala ng power, namamatay yung makina. Tapos uh, pag meron time na talagang di na mapaandar, tapos kahit sa kick ayaw na rin umandar. Kaya ito, tinrace natin yung wire. Yung wire sa susian okay naman. Yung doon sa loob okay. Tapos dito pagka ginagalaw-galaw natin yun, namamatay yung, nagsha-shutdown siya, nagpa-power off, nagka-cut off yung supply. Kaya ito, chinek natin yung fuse sa fuse box, sa battery papunta dito. Tapos ito, nirekta na lang natin yan dyan. Ito, ito. Kasi pagka na, sa, na mag-naangkasan daw, pag, siguro pag nagagalaw yun, naglulus. Yan, nirekta natin. Then isa pang problema nito, kapag na-drain yung battery, kapag nalobat yung battery niya, na-drain, uh, wala na. Ano na siya, hindi na siya mapapaandar. Kasi sira yung kanyang, ito yung regulator niya. Sira. Kasi kahit naman uh, uh, lobat, pagka good ito, aandar pa rin yan. So yun, kapag ka na-drain ng battery, nasira nga to. Halimbawa nag, ano na siya, na bumigay na, aandar pa rin dapat to sa, sa kick. Pag kinik mo, basta good yung regulator. Ngayon, kung sira nga ito, kagaya nito, sira. Yan. Tapos lobat yung battery. Ang ano niyan, hindi natin mapapa-start yan. Hindi yan gagana. Kahit anong sipa natin, hindi aandar yan. Umandar man, balagbag. Ano siya, yung para siyang palyado kapag ito yung may problema. Ngayon, ginawa natin, sinalpakan natin ito. Yun, nagtuloy-tuloy yung ano niya, minor niya. Kasi kapag kasira ito, pero malakas ito, aandar pa rin naman sa push start. Pero pag once na nalobat na to, na-drain na, na-drain yung battery, Yan. Ito, hindi na to, hindi, tas ito sira, hindi na andar. So ito yung naging problema niya. Yan, yung wire dito, naglulus. Yan, naglulus yung mga wire dito. Kaya pag inangkasan daw, namamatay. Tas may time na talagang namamatay na, ayaw na umandar. Yan, yung mga wire dito, yan. May mga naglulose contact dyan. Kaya hindi na mapaandar. Tas may time na titirik siya. Yan. Tas wala na siyang power sa power sa panel. Yun. Ibig sabihin may mga wire na naglulose kagaya nito. Ito naglulose yung wire dito. Yan. Siguraduhin nyo lang yung mga wire dito na kumpleto yung supply. Yan. Nakailang balik na rin to. Naka <laughs> dalawa na yatang balik to. Dahil nung una ito lang yung problema niya. Then sumunod, ito na drain. Binalik ulit dito. Pag check natin dito, drain pala siya. Drain yung battery. Ngayon, pagka siniris natin ng ibang battery, aandar pero balagbag. Kaya ang ginawa natin, yan, ito. Kumuha tayo ng ibang regulator, pinalit natin. Pagka-kick natin, pagka-kick, start agad. Kasi ito, sa kick, hindi na siya aandar. Ito, pagka-drain na to, kahit i-kick mo, hindi siya aandar pag sira ito. So, yun. So, yun. Okay na to. Tsaka dapat ang charging niya, ang charging nito, ah, fourteen volts. thirteen to fourteen volts yung reading ng voltmeter. So yun, ganoon lang. At okay na tong motor na to. Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo sa pagkalikot at God bless sa inyo.